Mag-apply na akong tindera diri. Nay! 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 Tagpila na siya, Nay! Unsa na baligya nimo, Nay?
Mani.
Mani, kwanto sardinas?
20.
20 na siya?
Oo.
Kani peanut.
100.
Asa ka gikan? Asa ka nag asa ka Nay?
Kadin lang sa bangga.
Ah,
Sa di lang ko sa silong sa Barbecue. Nagbaligya lang ko ini kay kuan ni. Kay lingaw-lingaw.
Ah, lingaw-lingaw.
Oh, sige lang oh.
Oo. Nay, na di, kami ano na lang ta, Nay, pila ni siya?
Di kay di na, di pa naman nga sa ako pa.
Ah.
Sige lang, wala problema.
<laughs> Kami ano lang ta ani bugas.
Sige lang kay di na nako itinda kay kuan.
Ha?
Kung ako ni okay lang ni.
Ha?
So adlaw sa otro adlaw daghan kong baligya. Mag.
Ah, dili na mo ha, angkat lang ka.
Good day everyone! Good morning po. It's morning here. 9 o'clock. Ang aga namin gumising ni Lola kasi papalitan yung aming aircon dahil nakapanood siya ng nasusunog na bahay dahil daw sa lumang aircon. Eh, ang aircon ni Lola ay 20 years na. So, kaya sabi ko mag-vlog na lang ako and ipapatuloy ko yung ating mga nakuhang video sa tulong ni Sis Red Lily M sa ating Ayudang Bigas para sa mga kapuspalad. So welcome po muli sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, welcome po at salamat po for tuning in to my channel. At sa mga kaibigan ko na dyan, welcome back to my channel. So patuloy po ang pamimigay ng ating Ayudang Bigas sa mga taong napipiling abutan ng tulong. Maliban po doon sa lugar kung saan ako nanggaling ay hindi pa po tapos ang mga video. So, dito muna tayo sa nakuhang video ni Sis Lily. Sobrang sarap sa puso, sobrang sarap sa pakiramdam. So, enjoy watching guys, and kung bago ka pa lang, please don't forget to subscribe sa channel namin ni Madam Lily. Ang aming joining force ngayon, ang pinagsama naming <laughs> lakas, pinansyal at ang kanyang adhikain na makatulong sa kapwa. Mahal ko po siya simula noong nakilala ko siya dahil nakita kong gustong-gusto niyang tumulong sa kapwa niya sa kabila ng kanyang kalalagayan sa buhay. Kaya nung tayo ay medyo kumikita na ng konti, naisipan ko talaga yan. So ngayon ay nasimulan na namin at tuloy-tuloy na po ito. So enjoy watching guys! Love, love, love. Ito yung video na pinakang natuwa ako. As in, natuwang nakakasaya, no? May naglalakong nanay. Tapos sabi niya, eh, papalitan daw niya yung, palit na lang sila nung nilalako. Tapos Palit bigas, sabi nung naglalako. Eh, nagmamorsyento lang po ako. So, sobrang nakakatouch. So, watch, please watch and enjoy po. Thank you so much.
20.
20 na siya?
Oo.
Kani peanut.
100.
Asa ka gikan? Asa ka nag asa ka nay?
Kadiri lang sa Buanga.
Ah,
Sa di lang ko sa silong sa basketball. Nagbaligya lang ko ini kay kuan ni. Kay lingaw-lingaw.
Ah, lingaw-lingaw.
Oh, sige lang oh.
Oo. Nay, na di kami anay na lang tanay pila ni siya.
Di kay dili na, ipadala lang na sa ako pa. Sige lang, wala problema.
<laughs> Kami anay lang ta aning bugas.
Sige lang kay di na ako itinto kay kuan.
Ha?
Kung ako niya okay lang ni.
Ha?
So adlaw sa ko adlaw daghan kong baligya. Mag dili lang gipadala na sa kuha kana.
Ah, dili na mo ha, angkat lang ka. Di padala ni sa imo ha. Tagpila ba na siya?
Kaning mani lang 100.
Nakani amo ma kay 5 kilo man eh.
Sabi ko manghatag mo kabalo man ko.
<laughs> Ah, maghatag ni.
Ay magpasiyaw na lang kay.
Nay, ako na nga si mama, madala ba nimo karon?
Unya lang nako. Ang ako na nang dalong tanan kay ako na kuan. At man ko sa pag salamat ha kay maayo mo.
Ah. Ako na ihatag sa imo ha karon, madala nimo? Dili ka mabugatan?
Dili ra kay napa mo kuan.
Oh, dala na ni.
Salamat.
Anta ka gani dito ka diha oh, pauli na kami nay. Pauli na mi, nakita ka kay ko lingkod si nanay dito, ipatagalan ako bugas pod kay murag daghan pag iyang baligya.
Oo, salamat ha kay maayo mo.
Di na ko palit nay ha kay alert sa mani ba magsimple lang ko.
Okay, salamat. Oo. Uy, taga man mo.
Taga diri na pod.
Salamat ha.
Oo nay, salamat pod.
Okay. Oo.
Baka mabusket nay.
Okay. Ako na ngayon doon.
Ah, salamat nay ha. Sikat, sikat. Bye kuya. Ay nak daw. Ya, pila pa sa Santa Maria. Pila pa sa Santa Maria.
Ikaw lang.
Ako lang?
Ikaw lang.
Mga Jess, okay na ka Jess? Ha?
Ano pa kay Santa Maria?
5 peso sa eskwelahan. Pwede 5? 5 kilo kya, ipahatod ako dito kya.
Asa banda?
Dito sa iyong balay. Ah.
Saan ba ito?
Oo. Hindi na iya.
Ako, salamat sa mga.
Oo.
Yan.
Santa Maria ha, ito dito. Niya.
Kami kay Ron.
Pwede kayo, taga Santa Maria ka.
Dili, taga diri ko, maga.
Ah, dito ka tumaga. Nakita ka dito sa Santa Maria niya.
Kaya pa mo ko ito ko kibiyan.
Ah, di na Santa Maria tumaga na ihatod nimo.
Kaning mic Santa Maria ko kay palit sa una. Karon balik ko na sa Santa Maria.
Ah. Kanang bugas sa tumaga na ihatod ha.
Oo.
<laughs>
Oh.
Pwede ka mo sasakay ya? Para asa ka?
Sa Pueblo.
Pueblo? Ano lang ko ipahatod, sasatod ba sa Pueblo?
Ha?
Na ako ipasabay.
Unsay pasabay ho?
Na ba kay balaya?
Ha?
Asa ka kapuyo?
Diya sa sulod.
Ah, ako na lang ipasabay si Moya. Mga na lang ni. Madala ba nimo ni? Asa ni ma'am? Para sa imo ya, hinabang lang ako.
Ay, salamat.
Oo.
Para duty na, yawat ni sa duty.
Kaya na nimo dalon? Ha?
Kayawat na ni sa duty.
Ah, asa ka trabaho?
Santa Maria.
Unsa trabaho nimo dito?
Gwardiya po.
Saan banda?
Sa Bengo Building.
Ah, gwardiya ka dito. Wala imong service.
Oo, mao na ni service.
Bago na ka sa duty.
Po?
Magbadulong pa duty ka na.
Oo.
Dili ka mahulog ya.
Hindi na mahulog. Hindi mahulog, ambot na lang.
Ayun, hulog kay.
Oo.
Dili ikuan mo ko kuan. Oh, sige, salamat ya ha.
Salamat sa inyo po. Ha?
Oo, thank you. Gwardiya po si Kuya. Ito na ta. Tagaan ka kaya? Asa nagtrabaho? Ha? Yes? Umaga?
Ano?
Ano pangalan nimo?
Ha?
Ano pangalan nimo ya?
No.
Ano trabaho nimo dito?
Sa kulot ko sa mga house.
Bawo ka, bawo sa sakyanan ba?
<laughs>
Ha? Bawo sa sakyanan oh.
Badiri ka po niya.
Oo, dili ka boy.
<laughs> Exercise.
Exercise po. Ako yung si mo tabang kaya ha.
Ito man.
Wala ka dito na?
Ako lang isa.
Na kay balay.
Oo.
Nalunod ka. Ara mo sa balay.
Isa sa
Ah, sila sila.
ata lang. Si matangkad na ako.
Ah, tabang-tabang lang ka.
Oo.
Pangalan nimo Jojo.
Nonoy.
No, anong no, apelyido?
Evangelio.
Si gwapo nga, Pilipinas ng flag natin oh.
<laughs> Alegre.
May flag. Oh, si Kuya oh.
Alegre na kan.
Oh, tagaan ta kag bugas niya. Hinabang
Gagamal pa ko na ako ano wala ko na ba.
wala kay anak.
Wala ako.
Padala nimo ni? Asa nimo ibutang?
Dapat.
Ba, ibutang sa bag.
Salamat.
Lagi na ta dali na ito. Kuya, kuan oh. Ibutang sa bag kay para dili makuan.
Bye. Salamat, ma'am. Isa pa nga, ma'am.
Okay lang. Pasalamat ka sa atong OFW.
Salamat.
Padaplig sa ibutang na iya kay hulog na. Gwapo kaya kuan. Yang bay. Butang sa bag ya.
Gwapo po na imong helmet oh.
Dapat ko pan,
Ito ni. Alcohol.
alcohol, para
Naba siya alcohol para sa
sa pagpan.
oh. Balo ni mo ni. Pagpila yung sweldo dito ya?
2,000 lang.
2,000 ang bulan?
Oo.
2,000 yung monthly niya. 2,000 lang yung isang buwan. Si Kuya. Kaya ra ya?
Kaya,
Apa kay kuan oh, gipalit mo ni.
pwede ate, nakan, puno.
Ah, napuno. Bukas na na. Pwede ipasok.
Kaya
Sakit sa likod.
kaya.
Kaya ra? Kailan man sa bag?
Kami na, mga masawa si Islog.
Maayo ka para safety mong lawas, hindi masakit ang lawas ba?
Para wala magkuhan.
Oo.
COVID. <laughs>
Oo. Oh, gwapo kung kuan, napaka-helmet maayo na kaya ka helmet para safety pa sa kuan, disgrasya, biyag. Ha? Pila edad mo ya?
Ha?
Pila imong edad?
59.
59, bata pa, aske pagalit mo drive, no?
Apa? Ay, bukid man to.
Ah, taga-asa taga sa bukid?
Sa kuan sa yo, Ayala.
Ah, taga Ayala.
Labuan.
Ay, kana kay bike ya.
Na. Exercise.
Kani po usa man ni siya, para asa ni?
Ah, para ba?
Ah. Ah, oh, ba. Sige, salamat ha. Ingat ha.
Salamat.
Ingat, multan. Multan. Bye-bye. Sila kaya kuan ko.